Good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang buhay. Ngayon po ay araw ng Sunday at kami po mag-asawa ay nandito sa palengke ng Olongapo. Yung bagong palengke na tawagin nila. So mag-iikot-ikot po tayo dito. Tignan na natin yung mga presyo kung kapareho ba ng presyo din sa inyo rin. So shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa mga nanonood sa aming taga-subaybay. So, ingat po tayong lahat. Gandang buhay. Sana magustuhan niyo po tong video na to. Tara, lakad tayo.
Nagbibingo ni mama eh. <laughs>
Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon, bingo pa rin naman eh.
Meron pa yan, oh. Pero ibang-iba yung itsura ngayon. Medyo ano na siya.
Tiger. Tiger Mandarin.
Diyan ako tumama ng ano, ng lucky, ng ano, ano yan? Powerball.
Ayun, konti pa lang nung ano. Konti pa lang ng mga tendera. Ay, tendera ng mga namimili. Kasi nga, nasa kabila pa. So, dito lang muna tayo sa labasan. Ihuli na natin yung ano, yung isda. Nag-aayos pa sila. Prutas.
3 for 50.
Buddy, 10 isa.
Mura lemon na yun. 3.
Doon tayo sa dulo. May meriendahan doon eh. Puro merienda yung ano, magagastusan ako sa merienda. So enjoy nyo lang po yung ano, yung video natin habang naglalakad-lakad kami.
Ayun yung grapes na kakaiba eh. Oh.
Le, balon.
Yung green. Ete.
Hello po. Good morning po, te. Prutas. Dami talaga. Naging prutasan na to, no? Dati hindi naman to prutasan.
Prutasan to dati pa.
Hindi.
Prutasan.
Ano lang to, eh, bilihan to ng juice dyan. Ay, ng ano, sa malamig.
Ayan dyan meron.
Langka.
Pero yung paligid niya prutas.
Naalala ko yung langka, oh. Langka. Naalala ko yung langka. Tayo. Wala pa. Wala masyado pa maaga. Sobra ka pa. Wala pa. Ito pala. Ay, ito yung mga gulay-gulay nila. Yung mga gulay. Doon tayo, balik tayo doon.
Ah, 100 din. Tatlo. Tatlong ganon.
Tingnan natin.
Hmm? Mulat?
Maambon. Kanina pa yan. Medyo naambon na po. Pero try na rin natin matapos pa rin.
25. 100 ang gulay.
Mangga. Mangga. Tsaka gulay. Hello po. Ma'am. Yun. Ang ganda talaga ng camera nito.
Hmm.
Lakad lang po tayo. 30. 30 ang ampalaya. 10 kamatis. 20 yung tali ng talong. 20. Pechay. Ayos na. Ayos na. Baba na ng presyo ng talong na.
Oo. Diyan ka lang muna.
Tayo na.
Street food.
Lakad na po tayo.
So, hanggat mura ang gulay, samantalahin.
Problema mo, wala ka pa sasahog.
Ayun lang.
Gulay ka, wala ka pa. Wala ka pang sasahog. Doon tayo. Ayun, doon. Ang dulo.
Yung mga nagpapaganda ng kutis.
Lakad tayo. Ano?
Kamatis.
Magkano to? 60 tumpok. Dilis.
50?
Ah, 50. 50 tumpok. Terong, terong.
Tarong.
Sarap. Yan. Kamatis lang. Pwede na yan. Benta. Lakad na.
Chowas. Naiwan ka na ba sa pinto ng Chowas?
Lakad tayo. Lagi ako iniiwan dyan. Ni Tita Bot. Diyan sa gilid, pagka ano, nakuha na namin yung pinamili namin.
Iwan niya ako dyan, balikan niya ako. Yun lang, hintay lang ako dun. Masunurin naman ako eh.
Parang lahat yata pagdaanan yan, yung iiwan sa Pilipinas.
Oo, lagi naman ganun. Kaya gusto-gusto kami na nakabakasyon dyan sa ano, sa Hansen. Kasi ano nga, may nakakasama nga sila.
Ang ganda ng tsinelas, kaso wala tayong anak na babae.
Ayun naman, yung hinintay ko, ayan oh. Bili tayo niyan.
Akala ko yun. Alin?
Ayun oh, matamis. Ah. Bili tayo.
Turon?
Turon ba o ano, banana cue? O kamote cue?
Kamote.
May pera ka ba dyan?
Wala na.
Wala na?
100 yung kanina, diba? Tapos binag-abot ko ulit ng another one.
Kuha. Ano bibili mo? Ito na lang, yung turon.
Ano? Turon?
Oo. Ito.
Magkano turon, te?
25.
35. Isa lang.
25. Isa lang, isa lang po.
Isa tayo.
Habang naglalakad kami, ayun oh, niluluto pa ni tatay sa dulo. Ayun na. Pero pinaplastic mo pa. Thank you, tayo.
Naalala ko dati merong tindahan dito ng comics.
Comics.
Oo. Doon ako bumibili ng horoscope na comics. <laughs> Saging.
Saan mo na yan? Seedless. Kaya na. Bilisan mo. Tagal naman. Para tayo.
Mm. Hmm? Ano yan eh, Malabon? Ay, hindi yung kainan na ano.
Dito tayo sa mga kainan. <laughs>
Kakainin mo ko dyan?
Gusto mo ba? Pwede naman. Kaya nga binubusog kita eh.
Ah nga. Kaya sabi ko, nahalat mo ko eh.
Tayo sa mga kainan.
Kaya hindi ako makaporma dyan eh.
Nasa nakakain mo kanin yan eh. Kanin?
Tingnan natin.
Ito, merienda. Ano? Pwede yan. Sabi na. Mga ulam nila, oh. Mm. Nga. Yun lang yung merienda. Morning, kuya. Tingnan natin mga ulam ni kuya. Munggo. Morning mo. Morning, morning, kuya. Morning, morning po. Nandito po yan sa loob ng palengke. Ng Olongapo.
Parang masarap eh.
Sarap. Pag
Ayun o, yung mata, parang rumba.
bibigay ako ng ano, bibigay ako ng tips sa kanila. Bibigay ako ng tips sa kanila.
Oh.
Pagka nasa budget meal, pag may nililigawan, dito nyo dalhin sa loob ng palengke. Dito kayo kumain. <laughs> Sure yun.
Importante busog.
<laughs> Sige. Tapos syempre isang ulam lang kayo. Saka dalawang kanin para sweet. <laughs> Huwag ka na mag soft drinks, tubig ka na lang.
Hmm.
Kaya lakad kayo sa labas, doon sa malamig doon, doon kayo bili ng ano, ng inumin.
Sa malamig.
Oh.
<laughs> Parang pang-estudyanteng date yun ah. Parang alam mo yung galawan ah. <chuckles>
Sure yun. Sagutin kayo nun.
<chuckles>
Kasi makikita ng babae, ano eh, hindi ka maselan, yung lalaki.
Ano? Ay hindi, ang tanong paano? Palabok po.
Palabok te. Ay, yung, ay, dalawa yan.
Yung palabok. Opo, opo.
Oh. Yung bihon po. Isa lang po te. Apo. Share lang kami.
Para sweet.
<laughs>
<laughs>
Doon tayo sa dulo.
Tara.
Di pa tayo sa dulo. Ayan o, nilagyan na po ng ano, kalamansi, patis. Titikman niya na. Hinalo mo pa.
Siyempre.
Isa mo, ganun din yan. Mahalo din sa tiyan yan.
<chuckles>
Haluin mo pa. Masarap din naman yan. Noodles pa lang yan kay ate, masarap na.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Anong sentensya mo? Siyempre, andyan si ate, sabihin mo masarap.
<laughs>
Wala ka. Lahat naman sa'yo masarap eh. Wala ka nang sela sa pagkain.
Hmm. Kaya nga love mo ko eh. <chuckles> Kahit saan mo ako dalhin eh. <chuckles>
Sabi ko lang, pag sa palengke talaga masarap yung luto.
Ipagbilan ng palabok.
Recommended to, recommended. <laughs> Kumakain siya ate.
Tatlo. Gutom na ako eh.
Pag nadalaw kayo dito sa bagong palengke ng Olongapo, sa gitna. Gitna lang kayo pumunta. Tabi ng bilihan ng mga bigas. Ilan lang naman silang pwesto rito? Dalawa lang. Tatlong mahaba. Sa dulo si ate. Ayun, oh, naman, may mga estudyante kumakain, oh, di ba? Talaga, sulit talaga dito. Kaya, tikman natin. Tikman natin ulit. Success! Success! Ah, ayun, oh. Simot, oh. Siya lang kumain yan.
Ako? Ako lang? <laughs>
Sarap talaga. Iba talaga pagka gigising ka ng maaga, mamalengke ka, tapos kakain.
Para pag-uwi mo, magluluto ka na lang.
Tara na.
Pakita mo nga yung presyo ng bigas nila dito, no?
Ito yung presyo. Presyo daw ng bigas. Ito, tingnan natin. Ito. 50, 48, 47, 48, 53, 50, 46.
Ayun o, 45.
Pinakamababa, 45. Angelic, ano ba yun?
Ay, 44, ayun o, local. Local rice.
45, 44. Okay, pwede na. Tara! Tara guys.
Thank you!
Tuloy na natin yung lakad natin. Ate, maraming salamat po ah. Dito tayo. Doon tayo sa, ay, ko. Doon tayo sa isdaan. Doon, dulo. Sarap, sarap dito. Sarap kumain dito. Tapos meron kang ano, may ka-date ka rito. Tapos mag-share kayo ng ulam, no? Sarap. Sarap po rito.
Saka may sabaw naman eh.
Oo. Diyan tayo. Lakad tayo sa dulo. Tayo. Boom. Manok. Tinapa. Tinapa. May nakakita ako nakasabit. Yung longganisa.
Sa bungad pa nga lang, sumasakit na yung mata ko eh.
Sarap. Longganisa.
Ang bango.
Ayun oh, longganisa oh.
Ano?
Longganisa.
Ano kaya?
Ayun. Mga ganyan, ma'am. Although hindi naman ano lagi.
Ito di ba dati?
Doon.
Kanila din to.
Hindi, yan lang. Kasi pagka ganyan, sabi ka.
Bantay.
Pagka ganyan kasi, pagka umabot kay pader yan, oh, yung binata mo dumaan dito.
Sa mataas ka.
Oh, alam mo naman yun.
Ano tatangkap?
Isda tayo, hipon. Magkano hipon ni Ate Ganda? Magkano hipon niya? Oh, hipon. Napakalaki. Laki na to. Oh.
Panigi.
Ito, barakuda. Ah, oo.
Panigi.
Tabi ka, may dadaan. Ito, daliri. Tambaka.
Ganda, no?
Ganda nito.
Kala mo.
Paborito ni Mother. Dalagang bukid. Ito ba, ano ito tawag ito?
Ganun din.
Dalagang bukid ito. Dalagang bukid din to. Ito. Lapo-lapo. Lapo-lapo. Diba ba eh? Kaya ko lang. Salamat. Pusit.
300 ang putok. Ayan o.
Tayo.
Ang ganda.
Tuna. Ang daming tuna. Ang daming tuna ngayon.
Ano,
Dito tayo, ma'am. Meron dito. Dito tayo. Oh. Crabs. Crabs. Morning, buddy. Bangus Dagupan. 150, 130. Presyo. Okay.
Ay, Madam Ole.
Ihaw pa tayo eh, no? Ano to? Scallops. Naglalat ng tuna ngayon. Uy, tiger pa. Laki nito. Morning po. <laughs> Ang laki. <laughs> Pas muna. <laughs> Balik, punta pa kami Subic eh. Da kami Subic. Shit. Ayan na. Just go down. Baba na tayo. Dandahan, dandahan. Dandahan.
May araw.
At dito na po magtatapos ang munting vlog namin at pag-ikot dito sa palengke na bagong palengke ng Olongapo City.
Bagong palengke.
Huwag na dyan sa gitna, hindi na dyan. Yan lang tayo nakapark na sa gilid eh. Dito tayo. Uwi na po tayo. Ah, hindi pala ano. Shout out sa inyo lahat at maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin. Paki-follow nyo rin po tsaka subscribe ang channel namin. Nang mapabilang kayo sa unang 1,000 subscribers namin. Ayun, yun lang. Uwi tayo. Akyat tayo dito sa kanan. Ingat po tayong lahat. God bless po. Mula kay Kris and Kleng Adventures. Bye!